Good afternoon po sa inyo, Sir Marvin. Ano po ba, sir, yung trabaho niyo dun sa Nueva Ecija?
Farmers po.
Si Mrs. po ba, ano po ba yung trabaho niya?
Housewife lang din po.
Kasal kayo, sir.
Opo.
Ilang po yung anak ninyo?
5 po.
Ano po ba, sir, yung reason, sir, bakit siya, sir, umalis nung September 26? May idea ka ba?
Mayroon po, may proof ako.
Ano yun, sir?
Yung may lalaki po siya.
So ito nga, may mga proof nga pinakita si sir, no? So ano po, sir, yung gusto yung mangyari dito, sir? Makausap ba siya o kung gusto mo siya sampa ng kaso?
Gusto ko po sana buo yung pamilya ko.
Okay.
Nga lang po, hindi po siya nag-a-appear. Kaya po ako dumulog dito nang bigyan ng linaw na kung ano po yung gusto niya.
Sige, sir. Tutulungan po kayo, sir, ng Wanted sa Radyo, sir, para magpanawagan, sir. Mahanap to muna si Ma'am Mayet Amador.
Opo.
Tapos, kung mahanap siya, we will try, sir, nga mapakausap kayo para mabigyan linaw, sir, kung ano.
Okay po.
Kasi nga, nirespeto namin, sir, yung gusto mo na, gusto mo, sir, syempre yung pamilya ninyo buo. Ayun nga, sir, so hindi pa naman tayo, sir, abot mo sa punto nga magkasuhan kasi kung pwede naman lang maayos, ayun sa gusto niyo, sir, iayusin na lang, sir.
Opo.
Okay.
Kung hindi po talaga siya makikipag-ayos, na talagang makikipagdiinan siya, hihingi po ko sa inyo ng tulong na makasuhan po siya.
Sige po, sir. Now, regarding that, sir, yung kaso na pwede natin maisampa sa kanya, kung sakali nga hindi siya magpayos, pwede yan talaga, sir, concubinage.
Opo. Opo.
Kasi, una-una, kasal kayong dalawa. So, tapos, alam niya kasal siya, tapos syempre yung kasama yung lalaki, most likely, sir, alam din niya kasal siya.
Opo.
Diba? Kilala mo ba, sir, kung sino yung...
Hindi ko po kilakilala yan. Sa cellphone lang po sila umpisa.
Actually pa, sir, correction, adultery pa, sir, yung kakaso dito, sir, kasi ang si Mrs. mismo pala yung may mali, no?
Opo.
Hindi naman so, si adultery yan, sir. So, may proof lang tayo, sir, nag-into sexual act sila. Adultery na yan.
Ngayon po, kasalukuyang magkasama sila. Kasi tumawag po ako, hindi po, una po kanina, tumawag po siya sa akin, hindi po niya number. Number po yun ng lalaki.
Okay. Ah, may pangalan ba yung lalaki, sir, kung sino?
Ayan po, yung Jerry Jerry yan.
Okay, so naka-nickname dito sa social media, no? Jerry, Jerry, Jerry. Pero hindi mo pa alam, sir, yung buong pangalan.
Hindi po.
Okay. So, at least, sir, i-gather mo lang, sir, yung mga evidence na yan, no?
Opo.
So, later, sir, siyempre mag-usap kayo mga asawa nyo. Pag saka na, sir, pag hindi nga kayo talaga mag-ayos, ilaban natin sa adultery. Mabigat talaga na kaso to, sir, ng adultery.
Okay po. At saka yung kanya pong gusto kong maano pa po, yung pag-abandonin niya po sa mga anak ko.
Ayan, sir. So, under naman sa civil code, sir, meron talagang obligasyon yung parents, no? So, both the mother and the father, no, to rear and support the child. Ilang taon na po ba, sir, yung mga anak ninyo?
Ang pinakapanganay ko po, 16, 15, 13, 11, at 8.
So, 5.
Opo.
Sa 5 anak niyo, sir, halos lahat minor pa kasi below 18.
Opo.
Ayan, kailangan talaga yung nanay dyan. Kasi sila nga yung foundation ng family para mag-support, di ba? May kasabihan nga eh. So ngayon na inabandonan niya yung mga anak niyo, sir, mananagot talaga yan siya, sir. Aside na mananagot siya, sir, sa batas, syempre sa konsensya na saka sa moralidad, no, ng Filipino values, mahiya naman siya dapat. Kasi mas pinauna niya pa mga bet kaysa sa kanyang pamilya. So ayan, sir.
Ang tutulungan po kayo ng team ng Wanted sa Radyo para mahanap si Mrs. Pero kausapin nyo din, sir. Kung magbagong buhay siya, sir, bumalik sa inyong pamilya, papatawarin mo ba siya?
Kayang-kaya ko po dahil mahal ko po siya.
Okay. So ayan po, narinig natin po si sir, kung pwede lang maayos yung pamilya, paayusin. Pero sir, pag hindi na siya gusto makipag-ayos, kakasuhan mo na siya.
Opo.
Okay, ayan, at least clear tayo dyan.
Ma, kung mapanood mo man ito, nagmamakaawa ko sa'yo na bumalik ka sa amin, buhayin mo ang pangarap natin. May pangarap tayong dalawa, di ba? Napakahirap. Yung pangarap natin inilubog mo sa putik. Kaya pa natin iahon. Napakaiksi ang panahon yung mga anak natin, lalong-lalo na si Dalaga magka-college na. Gusto ko siyang mapagtapos. Lahat sila pangarap natin mapagtapos. Asa na yun? Bakit mo inilagay sa alanganin? Yung away natin, natural yun. Dahil mag-asawa tayo. Hindi titibay yung pagsasama natin kung hindi tayo nag-aaway. Plastic yung hindi nag-aaway na mag-asawa, tandaan mo. Sana ito na yung huli. At huli na rin ang hinihingi ko sa'yo. Kung hindi talaga makikipag-ugnaya ka sa amin, hindi mo kami babalikan hanggang sa isang linggo. Babalik ako rito at isasampa ko ang kaso sa'yo. Yun lamang po.
Kaya ayan po, Ma'am Mayet, no, narinig niyo po yung panawagan sa inyo ng inyong husband na si Sir Marvin Amador. Sir, ilang years na ba kayong kasal?
Nasa 6 years pa lang po, sir.
Mga 6 years na.
May anak na po kami bago kami kinasal.
Okay po. Pero yun po, actually nakita nga namin dito, no, yung mga sweet messages nga ni Mayet sa kay Jerry, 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 no, yung tawag dito.
Opo.
So, Ma'am Mayet, ang masabi lang po namin, no, kung nakinig ka man, lumapit ka po dito sa tanggapan, sa Wanted sa Radyo, para po ma-set po namin na mag-meet kayo ni Sir Marvin. Pag-usapan ninyo ito. Kasi kung hindi ka pa magbagong buhay, hindi mo palayuan yung kabit mo, mabigat yung kaso pong adultery. Masabi lang namin, pinakamababa dito, paka 6 years of imprisonment. Ba? So mabigat-bigat tong kaso, kaya pag-isip-isipan mo din, Ma'am Mayet. Pero dapat nga, bago ka pa sana nangaliwa, nag-isip ka na muna. Kasal kayo, 5 yung anak niyo, puro minors, dapat nahiya ka naman, no? Sa sarili mo. At saka bilang ina na din, nga ikaw nga dapat yung pundasyon ng pamilya, isinira mo pa.
Ma'am Mayet, kung nakikinig ka man or kung may nakakakilala kay Ma'am Mayet, bukas po ang aming tanggapan para marinig ang kanyang panig ukol dito sa sinasabi po ni Sir Marvin. And Sir Marvin, kami po ay nakamonitor dito at anytime na may makuha kaming information is ipagbibigay alam kaagad namin sa inyo.
Maraming salamat po.
Apo, maraming salamat po.
Maraming salamat din po sa inyo, Sir Marvin.
Sagot na po ni Idol Raffy ang pamasahe nyo
Yes po.
Maraming salamat po.
pauwi.
Sige po.
Ayan po.
Ako po nagpapasalamat nung ko pa po sinusubaybayan itong programang ito.
Ayan.
Maraming salamat po, sir, sa tiwala niyo na binigay kay Senator Idol Raffy Tulfo.
Maraming
Maraming maraming salamat din po.
salamat po.